Hi guys, good morning. Nandito ako sa likod bahay at mm, pakulo ako ng tubig, papakulo ako ng milk. Ito, tubig para sa spaghetti na baon ni Asher. Ayan. So, luto-luto na naman tayo ng pambaon ni Asher sa school. Back to school na ang mga estudyante. Sa lahat. Dito sa Chitwan. Kasi sa Kathmandu, nabalitaan ko kahapon sa Kathmandu, extended ang curfew sa Kathmandu. Pero dito sa Chitwan, uh, tinanggal na nila ang curfew, kaya back to normal na kami dito. Hi guys, kain tayo. Hindi ko na maantay si Asis. Ang ulam natin ay tortang talong. Ayan. May dalawang talong ako dyan na natira. Yun yung tinorta ko. May itlog pa kami ding natira, apat. Yun na lang niluto ko, ulam namin yan. At hindi ko na maantay si Asis, nagugutom na ako. Kaya kakain na ako. Busy-busy si Asis. Hatid siya ng mga pasahero niya papuntang Parsa at sila'y busy mag-shopping ng damit. Shopping ba para sa Dasai next week. Kaya busy-busy siya. Hindi pa siya nakakauwi. Umuwi lang, pinick up si Asher, inihatid hanggang ngayon, hindi pa siya umuwi at alas onse na. Nagugutom na ako. At yun, kapapa, ano ko lang din kay Tonton, kapapatulog ko lang din kay Tonton. At kung nakikita nyo, yung torta natin guys, muntikan nang masunog. Paano? Si Tonton, nasa likod, kasakasama ko. Inakyat ba naman niya yung bicycle ni Asher at tumungtong siya doon sa sako ng mga palay na nakasalansan doon? At pinagtatapon yung mga nakapatong doon. Hmm. Kaya yan. Muntik ang nasunog ang aking torta. Mm-hmm. Ang sasawan ko ketchup. Gusto ko sana yung ano, yung yung sinamak na may ano. Kailang wag muna. At parang mas gusto ko yung medyo matamis na sausawan sa tortang talong.
Hmm. Sana wag magreklamo yung isa. Tortang talong ang ulam. May dal naman. Yung tirang-tira ko, tira namin na dal kagabi, meron pa naman, yun na lang pinakasabaw niya. Kilala niyo naman si Asis, hindi nakakakain na walang sabaw. Sakit ng leg ko. Ngawit. eleven na, mag-alas dose na yata. Ano ba oras na? Hmm, alas dose na nga pala. Kala ko mag-eleven, twelve. Gugutom na ako. Inantay ko siya para sabay sana kami. Wala, hindi ko na siya maantay. Ko alam kung anong oras uuwi. Saka ganyan pag nasa labas si Asis, hindi ko siya tinatawagan. Hinahayaan ko siyang umuwi kung kailan niya gusto. Hmm. Uuwi, uuwi. Kung hindi, hindi. Hmm. Tagal na namin hindi nag-ulam ng talong. Hmm. Bali, dalawang piraso lang ito na talong, guys. Pero mahaba siyang ganyan, oh. Parang yung talong ko dyan sa may harap ng bahay dati. Ganyan yung talong na nabili ko kay Baje. Dalawa lang yun. Natira ko nung nakaraan. Eh, walang ibang gulay. Sabi ko, ito na lang lutuin ko. Wala din naman akong pera. Nakay-asis ang pera. Hindi ako makabili ng gulay. Yung torta ko, ano, tinanggalan ko na siya ng ulo, tinadtad ko, inihalo ko siya sa itlog. Hindi yung buong talong na ganyan, na isasawsaw mo sa itlog, saka may piprito. Kasi mahahaba siya, hindi man magkasya sa lutuan namin. Kasi mahaba siya lang siyang ganyan, o yung pangpakbet na talong. Mahaba. Kaya ginawa ko, inihaw ko, binalatan ko, tinadtad ko, ini inihalo ko siya sa itlog, nilagyan ko ng sibuyas, hmm, diretso prito. Ganun yung ginawa kong pagtorta. Hmm. Hi guys! So ito trabaho natin ngayon. Maglilinis na naman tayo ng bigas.
<clears throat> May nakita agad ako eh, bato. Hmm. Hindi, nasan na? Parang mas maganda yung pinagpagilingan ngayon ni Asis ah. Nung nakaraan yung pinagiling niya, durog. Ito, hindi ga, ito medyo malalaki ang butil. Tignan natin.
Hi guys! So katatapos ko lang maligo. Kami ni Tonton. Ano na dito, alas dos. Ang tagal kong naglinis ng bigas. <laughs> Pero pinuno ko yung lagayan namin. Tapos dumating si Asis, kumain kami. Pagkakain, brinash ko yung mga binabad kong damit sa C R at nagsala nga ako ng damit at yun. Inaantay kong matapos at magsasampay nga ako. Tapos naghugas ako ng pinggan. Ngayon pa lang ako nakakaupo. Ang sakit ng likod ko. Ang problema ko kapag naupo ako ng medyo matagal na ganon, yung may ginagawa ko, masakit siya dito. Lalo sa may bandang balakang, sobrang sakit niya. Parang nangangawit na hindi mo maintindihan. Tapos sumasakit yung puson, nagkrakram, cramps yung puson, tumitigas yung puson ba, masakit din. So, yun, ang nilinis ko lang ngayon ay yung isang timba lang. Tapos, pag naubos namin yon after three weeks or aabot ng isang buwan, depende kung gaano kami magsaing. Kasi minsan nagsasaing ako isang baso lang, minsan naman isa't kalahati. Kasi minsan isang baso lang kapag may bahaw kami, may pagkain na dun si Aidan. Pero kapag yung wala kaming bahaw, isa't kalahati kasama si Aidan sa niluluto kong pagkain kasi namin. So, yan, pahinga-pahinga lang ako habang inaantay ko matapos yung, ano, yung sinalang ko na damit namin. So, yun yung activity natin ngayong araw na to guys. Walang pasok kasi festival ng mga Chodari. At ang exam ay na-move sa Saturday. So, may time pa na mag-review sila ng hanggang Biyernes. Kaya nandito si Asher. <laughs> Kaya nakita nyo, siyang pinaalaga ko kay Tonton kanina habang naglilinis ako ng bigas kasi wala nga silang pasok. So, yun lang guys. Hindi ko napahabay ng aking video at ako'y medyo napagod sa aking ano, gawaing bahay dito. Lalo't may dalawang bata dyan na pasaway din. <laughs> I-end ko na. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.